Okay, papunta tayo ngayon sa tapat ng Robinson's Place Antipolo dahil maraming mga bilihan doon ng mga paputok. Ngayon ay December 31, ito yung last vlog ko sa year 2023. Usually hindi naman kasi ako nagpapaputok during New Year. Pero try ko ngayon. Tamang bubusi-busi na lang ako ng kotse o kaya ng motor pagdating ng salubong ng bagong taon. So ngayon, try ko kung may mahanap ako na mumurahing fountain o kaya triangulo. Subukan natin. So galing akong nagpalinis ako ng panggilid, kaya hindi ko na sinama yung aking little OBR. Nakatakas ako sa kanya ngayon. Kasi kung kunyari lalabas lang ako na iikot lang, hindi ako papayagan. Buti na lang sabi ko magpapalinis lang ako ng motor, maiinip lang siya doon. Ayun, nakatakas tayo. So nandito na tayo ngayon sa tapat ng Robinson's Place Antipolo. Yung mga display na yan dyan, yung mga tindahan na yan, during ano lang yan, katapusan ng taon. Pag mga ordinary days, pagkatapos na ng bagong taon, pagkatapos na ng mamaya, wala na yan. Bukas wala na yan kasi wala nang putukan eh. Kinabukasan wala na, January 1 na. So wala nang putukan, wala na silang buyer. So try nating mag-inquire. Siyempre yung bibilin ko yung pinakamura at saka mga pinakamahihinang paputok lang. Pwede ba ako ditong lumusot? Pwede. Okay. Dito na tayo. Kamote 101. Oh, ang daming nakapark. Ang daming namimili. Saan kaya tayo pwedeng magpark? Oh no. Yun, sige. Ako dyan, kuya. Oh no. Ayaw umalis.
Yun, ito. Simulan natin dun sa
Fountain po siya, fountain.
Turutot.
Kaya nyo rito. Bibigyan ko kayo dito. Malaki po yung LF po kasi. Yes sir, ano kailangan nyo?
Magkano yung mga fountain nyo?
Fountain.
Oo.
Ito po.
Yung ano lang, yung pinakamurang fountain nyo lang.
Magkano itong ganito? 550 po. Ito po mura sir. 400.
400.
Ito, meron din tayong ganito.
Ano yan?
Ito.
Fountain din yan?
Oh, fountain.
Magkano yan?
Ito, 200 lang to eh.
O yun, yan na lang.
Para
Gaano katagal yan?
sa minuto.
1 minute. Eh, ito, ilang minutes?
Mas matagal to.
Mga ilang minuto kaya to?
Ano yan eh, wala pang isang minuto yan. Ito, mga isa't kalahati.
Ay, ito?
Oo.
O di yan na lang.
Ito, mas
Mura pa, 200 pa, no? Oo.
isa lang?
O, isa lang.
Kasi bata ang gagawin.
Hanggang mamaya lang to, bukas wala na. No. <laughs>
Oo. <laughs> Ayun lang ang expert na business namin.
Ay, expire na, oo. <laughs> Kailan pa kayo nag-start dito, kuya?
<laughs> Happy New Year. Basta 5 days lang kami rito.
Ah, 5 days, oo.
Oh, pagka ano, wala na.
Oh, Happy New Year.
<laughs> Happy New Year po.
Sige po, oo.
Oh, pa New Year po sa iyo. Sa anak mo.
Oy, salamat, salamat. Oo.
Sige, sige.
Thank you, kuya.
Okay, okay.
Oh, <laughs> wow. Mayroon pa tayong ano, pang New Year ni kuya. <laughs> Salamat, kuya. Ang bait ni kuya. Ayan na si kuya, oh. Yung 1, 2, 3. Pangatlong tindahan. Pangatlong tindahan. Dito sa tapat ng Antipolo, pag galing ka sa may Sumulong.
Magkano turutot?
100 lang.
Ilang piraso to?
Isa lang.
Ay, <laughs> sorry. Oo nga pala.
Bigay ko na lang sa 80.
80. Paano gagamitin to?
Ayan, parang umbag yan eh. Ganito.
Parang gaganyan na yun. Sige nga, sample nga. Oh, sige.
Pwede pa ilakasan.
Paano? Ah, pag malakas yung ano mo, tulak.
Tulak mo lang ng malakas. Tulak mo. I-try natin para sigurado.
Ah, sige, sige. Wala na yung mga...
Iba yun. Para sigurado na okay.
Oo, sige.
Baka mamaya bumabalik ka.
May mga, wala nang triangulo, ano? Wala, bawal? Bawal ba yun? Ah, bawal pala yun. Kadalasan mga pasirit lang pala.
Yung whistle ba, parang laki na laki talaga.
Puwitis magkano?
5, eh 10.
O sige nga. Bili rin nga ako ng puwitis. Oh no. Lakas pala. O sige, okay na yan.
Tanggalin natin, hindi na.
Ha?
Tanggalin natin, hindi na.
Ah, wag na siguro. Wag na, okay na yan. Puwitis.
Ito, magkano? 50 po.
Magkano puwitis?
Yung mga ganon, 10 yung isang piraso.
10 isang piraso. Sige, bili din ako.
Nilabas ko pa naman yung
Nasaan yung motor natin? Wait lang ha, balik lang tayo. Oh, pwedeng Gcash pala dito. Ang daming ano, ang daming paninda. Ay, sige lang.
Espada ni Pandoy ha. Baka nabili mo ba yung espada ni Pandoy?
Espada ni Panday.
Madam, magkano ba puwitis nyo?
150 po, 1.5 isang bundle.
Hindi yung piraso.
Isang peraso pa, 15 pesos.
Ah, 15? Dun 10 eh. <laughs>
Di po original yan sa amin.
May mga original pa ba yan? Pag pumutok.
Phoenix po yung sa amin.
Ah.
Ay, supot po yung nabila yung 10.
Ay, ganon. Sige, sige, sige. Mamaya, balikan kita. Supot, hindi tuliin.
Sir, Lucy sir, pambata, Queenies.
Magkano puwitis nyo?
Meron pong 150 tsaka 200.
200, sir.
Ah, yung piraso.
10 pieces po.
Hindi, isang piraso magkano?
Mga ano ba?
Sir, ano po, kung dito po, kung peraso, may per piece ba dito, te?
Ha?
Per piece daw?
Oo, 20 ang isa.
Ay, la, 20.
Opo, may 15 po kami.
Ito po yung 15.
Pero kung ang mas maganda, sir, yung 20 na.
Ah. May 10 dun eh.
Ha?
May 10 doon.
Ano yun, sir? Local lang yun. Ito kasi high quality to. Ano po to, Phoenix, walang sablay po to.
Ay, ganon.
Maganda po ang brand namin.
Walang sablay. Pag may sumablay dyan, sir, ibalik mo yung spin.
1, 2, 3.
Yes, sir. Walang sablay yan, sir.
Walang sablay.
High quality. Opo.
Opo.
Ah, sige.
Ilan, sir?
Ito lang, ito lang.
Ayan lang.
Oo. O, na sales stock nyo ako.
Hindi, sir.
Ay, di ba?
Oo, ito.
Totoo ba yan?
Oo, hindi yan, ano, sales talk.
Oo. Ah, sige, sige.
Wait, sir.
Lucy, sir, pambata, sir.
Ay, ano, Lucy's, mga pangbata.
Ako, binigyan ako ng pangano doon sa kabila. Ito.
Ah, okay, okay yan.
Oh, kayo, wala kayong bibigay? <laughs> Hindi, joke lang.
Kung marami, sir, ang binili mo, bibigyan ka ng previous ng map.
150. Ay, ganon. Oo. Si kuya nga, isa lang binili ko eh. Binigyan ako eh. <laughs>
Ano po, ma'am?
Ano to, te? 150? 150 to?
Ano po?
Ito?
100 lang po. 100.
Hindi, ito ba?
Ah, 200 po.
Di ba 150 to?
Dragon? Ah, sa 150 ka lang po ba kukuha?
Oo.
Ah, sige po.
Ito po, yung ano, dapat nag-Phoenix ka na lang po talaga.
Oo. Di ba 150 yan?
Tapos si ate.
Tapos po pambata.
Si Phoenix.
Marami pong variation. Variation.
Sabi ko sa'yo, sir, mag-Phoenix ka na lang. Good quality ang Phoenix.
Okay lang. Sasabog din naman yan eh. Pag pumutok yan, bye-bye 150 din naman yan.
Ikaw rin, Huwag mo kong sisihin ha. Pag may yung ano.
Okay lang. Okay lang.
May sumablay.
Oo.
Sir.
Okay lang yan. Basta makataboy ng malas, okay na yan.
Ini-offer ko sa'yo, sir, tigto 200 ha. Ah,
Mas malakas, sir.
Oo.
Mas makakataboy ng mga.
oo, sir. Hi! <laughs> Ay, vlogger si sir!
Hindi.
Ano hanap niyo, ma'am? Sir, kaya sir, ano hanap niyo?
Okay na. Oo. Okay na tayo. So, dulo na to eh. Okay. Ayos na.
Kayo, sir, ano
Mga bata po, papailaw lang po. Meron tayo Roma Candle.
Okay na tayo. Nasaan na yung motor natin? Uy. Nasaan na yung motor natin? Okay, okay na tayo.